Bakit nga ba sa loob ng 38 taon mula nang isinulat ang ating saligang batas, nananatili pa ring malabo at puno ng butas ang ilang probisyon nito? Mga butas na nagiging dahilan ng paulit-ulit na gulo sa gobyerno at paghahati-hati ng bansa. Kamakailan, binasag ni Deputy Speaker Ronnie Puno ang katahimikan sa Kongreso sa pamamagitan ng panawagan para sa isang Constitutional Convention o CONCON. Ayon sa kanya, ito ang pinaka-prudent, transparent at participatory na paraan para amyendahan ang 1987 Philippine Constitution. Layunin nitong linawin ang mga probisyong nagdudulot ng kalituhan mula sa proseso ng impeachment, komposisyon ng Judicial and Bar Council, pagbibigay ng tax exemptions, presidential amnesty, hanggang sa termino ng mga barangay officials. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Puno na ang kasalukuyang saligang batas ay hindi rin tahasang tumutukoy sa West Philippine Sea at sa 200 nautical mile exclusive economic zone, isang napakahalagang depensa laban sa panghihimasok ng ibang bansa, lalo na sa China. Sa panahong kritikal ang isyu ng soberanya, malinaw ang kanyang babala, walang malinaw na konstitusyonal na sandigan, mahina ang laban ng Pilipinas sa pandaigdigang arena. Ngunit higit pa rito, binuksan ni Puno ang usapin sa mas malaking problema, ang estruktura mismo ng ating gobyerno. Aniya, dapat hayaang ang mga inihalal ng taumbayan ang bumalangkas ng mga pagbabago at hindi dapat gawing pulisiya ng Senado ang magdesisyon kung alin ang papayagan o hindi. Sa madaling sabi, huwag gawing gatekeeper ang Senado. Dito pumapasok ang mas sensitibong bahagi. May agam-agam na baka hadlangan ng Senado ang CONCON, dala ng pangamba na maaaring may magmungkahi ng pagbuwag sa bicameral system at paglipat sa unicameral style, isang sistemang mas mabilis kumilos ngunit nag-aalis ng kapangyarihan ng Senado. Hindi maikakaila ang kasaysayan. Noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr., umiiral ang isang unicameral legislative body na tinawag na Batasang Pambansa. Sa panahong iyon, ayon sa mga tala, kabilang ang Pilipinas sa mga nangungunang bansa sa Asya. Ngunit mula nang maging bikameral, may Kongreso at Senado. Unti-unti tayong naiwan ng ibang bansang may mas mabilis at mas episyenteng parliamentary system. Sa kasalukuyan, ayon sa ilang kritiko, ang Senado ay tila puno ng political dynasties, magkakapatid at mag-anak, at may tanong sa kakayahan at pananagutan ng ilang miyembro. Ang mga deadlock sa lehislatura ay nagpapabagal sa pagpasa ng mahahalagang batas. Ito rin ang dahilan kung bakit sa kabila ng ilang dekada ng demokrasya, nananatiling mabagal Ang progreso ng bansa. Kaya't hindi nakapagtataka na suportado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukalang ito ni Puno. Ngunit may isa pang takot na matagal nang bumabalot sa usapin ng charter change: ang posibilidad na gamitin ito para palawigin ang termino ng mga nakaupong leader. Ito ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang agad tumututol kahit pa malinaw na may mga probisyong dapat baguhin para umusad ang ekonomiya at pamahalaan. Ito ang malaking tanong: patuloy ba nating hahayaang manakop ang takot at duda o haharapin natin ang malinaw na pangangailangan para sa konstitusyonal na reforma? Ang 1987 Constitution ay produkto ng isang tiyak na panahon, ngunit 38 taon na ang nakalipas, nagbago na ang hamon, lumalim na ang problema, at mas komplikado na ang mga isyong kinahaharap ng bansa. Kung ang konstitusyon ang pundasyon ng ating bayan, paano tayo makatatayo ng matatag kung bitak-bitak na ito? Hindi ba't mas makabubuting kumpunihin at palakasin ito bago tuluyang bumigay? Kaya sa huli, mahalaga ang pagbabantay ng mamamayan. Ang ConCon ay maaaring maging daan sa mas malinaw, episyente at makabagong sistema ng pamahalaan o maaari rin itong maging instrumento ng pansariling interes kung hindi pagbabantayan. Kayo, mga kababayan, ano ang panig ninyo? Sumang-ayon man o hindi, mahalaga na tayo'y nakikilahok, nakikinig at nagsasalita. Sapagkat ang hinaharap ng ating bayan ay hindi lamang nakasalalay sa mga leader, kundi sa lahat ng Pilipino. Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manonood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.